Magandang alas singko po ng hapon ngayon pong August eleven mga kalaki. Hi Lola Carmen! Malapit na birthday ni Lola, September two, oh, August eleven na. Hi Lola, I miss you. Happy happy birthday advance. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko po ng hapon ng August eleven, bibigyan ko po kayo sa mga habol po dyan ng mga tataya po ngayong hapon po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Bibigyan ko po kayo ng magagandang tips at numero po ngayon para po tayaan nyo po ngayong last draw po mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga napanalo na po natin nitong August po, ano, gusto ko po mas maraming manalo ngayon pong August. Marami po kasi tayong napanalo nung July. So gusto ko po nga mga kalaki ngayon pong August mas madoble pa. Mas magagandang lucky numbers at mas magagandang tips ang ibibigay ko po para po sa inyo mga kalaki. Kaya ngayong hapon, kunin nyo na ang mga listahan nyo dahil ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na bagong sumada po. Uh, ibibigay ko po ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Tandaan niyo po sa mga nagtatanong po ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days bago po bitawan or bago po palitan. Okay? Kaya kung ready ka na at ready na ako magbigay ng mga lucky numbers sa iyo, ibibigay ko na po ngayon. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki ha, ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo. Ilista mo na. Pero iinom muna ako ng tubig. Okay. Ready na. Ito na po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Umpisahan natin sa five twenty-six. Ayan po mga kalaki. Ang pangalawa po ay two twenty-four. At ang pangatlo po ay five twenty. Ayan po mga kalaki ang ating three, uh, two-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin ang ating four-digit ay three-digit lucky numbers. Ano ba yan? Nalilito ko. Kanina po binigay natin two-digit, ngayon po ay three-digit lucky numbers po mga kalaki. Ilista nyo na. Ito na po ang unang three-digit lucky numbers, number nine two seven. At ang pangalawa po ay number eight three six. At ang pangatlo po, number one two five. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two five one nine. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number six two three eight. At syempre po ang pangatlo pong four-digit lucky numbers ay number one five seven seven. Okay mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya maya ah. Ah, syempre po, bago ko po ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, naku po, makinig kayong mabuti ha. Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, lalong-lalo po sa mga bagong nanonood dyan, Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na kasi ingat-ingat po, napakadami pong fake account na nagkalat ngayon na kinukuha yung picture ko, picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, nako, hindi rin po ako yan. Baka mali po kayo nang naifa-follow o pinapanood, nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account po yung mga yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po sasagot yung mga yan dahil mga fake po sila. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon ha. Red Parunquin po, lagi nyo po i-check ang followers, hindi po nadadaya ang followers. Ito po Red Parunquin ang gamit ko ngayon.
Lokmol. Ay, Lokmol.
At syempre po mga kalaki, wait lang po at may bibili. Ano yon?
Isang red dot.
May bibili lang. Mm.
Uy!
Bilis!
Ito mo, madali ka.
Tsaka ano pa?
Nakabusot ka.
Ano pa?
Wala na.
Oh. Okay mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki ha, uh, ingat-ingat po kayo sa mga fina-follow nyo kasi hindi po kami yan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon. May two hundred eighty-seven thousand followers. Red Parunquin, nakasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. Ayun po yung legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong sixty, uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred forty-six thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Pag sumali ka po sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito masubukan mong manalo. Baka dito kaswertehin, kaya subukan mo na ang private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung ibang gumagaya sa atin ng mga fake po yan mga kalaki, okay? At tandaan niyo po, three days po bago po palitan ang lucky numbers natin. Iko-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit pag sumali ka sa amin sa private consultation, okay? At sa mga sasali po, may discount po. Sabihin nyo lang po na may discount, bibigyan ko po kayo para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. Okay, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number seventeen, number thirty-three, number thirty-six, number twenty-one at number nine. At ito pa po ang isa. Number twenty-one, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-two, at number thirty-six. At ito rin po mga kalaki ang six digit lucky numbers. Pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight lucky numbers ang mga six digit namin.
Umpisahan po natin ang unang six-digit lucky numbers ay number thirty-nine, number fourteen, number twenty, number twenty-four, number thirty-one, at number eight. At ito po ang pangalawa, number thirty-five, number twenty-seven, number twenty, number eighteen, number sixteen, at number ten. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout, shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa pamilya Tabak, Tabakero po. Pamilya Tabakero po dyan sa Baguio City. Hello po mga taga Baguio. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo, Pamilya Tabakero. Laging nanonood daw sila every morning at nagre-request sila ng two-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo mga kalaki. Pag-aaralan ko po tong code na binigay nyo. Hello po. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po natin dyan sa may, ayan, sa may Tarlac, Tarlac po, Tarlac City po, sa mismong Tarlac, Tarlac po dyan, lalo nga may mga nakatambay dyan, mga tricycle driver dyan sa Metro Town. Hello po mga kalaki ha. Maraming salamat po sa mga walang sawang panonood niyo po kila Kuya Jomel at kila Kuya Idol. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers daw. six forty-two, ibibigay ko po yan sa inyo. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message at comment ng comment ha, at dapat po naka-follow para pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!